Ayan na mga kapising, oh. Kanya-kanya ng area ng mga kawil. Dahil araw ngayon, ito talaga yung hanap buhay namin sa araw. Kaya lang ang problema nito, wala man lang kumakain. Nagkamali yung area namin ng pundo. Bahura man to pero wala mang laman. To, kawawa naman itong mga to. Nagsikap pang biling tinapay. Kanina pa to naka-area kawil nila, wala man lang kumakain kahit isa. Alam na to mamaya kung wala talagang kakain, alam na kung saan ang kahinatnan nito. Lumalagitik na yung ano doon. <laughs>
Malasa. Lagitik yung malasa.
Hindi, may puhunan pa yan. May puhunan ka pa? Ha? May puhunan ka pa? Mayroon para one fifty. <laughs> Ito maya pag walang mahuli itong mga to, sigurado. Baraha yung puntahan nila nito. Tayo, ikot tayo.
Factory ng damit yan.
Yan, walang huli. Inikot ko na, wala pa rin mga huli.
Meron galunggong! <laughs>
Wawa naman yung iba, nangaupaw na nito. Wala pa rin mahuli. <laughs>
Ano, backup generator yan!
So ito yung ulam namin kanina mga kapising, oh. Inihaw na tulingan. Tapos, sinabaw na tanigi. Dami pa. Tapos may piniritong pusit.
O, mas mapakita ba natin? Highlight natin to.
Bakit man ang amoy niyan?
Hindi, mantikang baboy ginamit ko.
Kaya nga, parang amoy ni Porky.
<laughs> Sayang mantika eh.
Kawawa yung mga bata ngayon, wala man lang nahuli. Kanina pa sila nag-arya ng kawil, wala man lang nahuli. Wala laman yung napunduhan natin. Bahura naman to, kaya lang wala laman. Oh, yung iba, nag, nag-email na lang yung iba, oh.
So nakashades tayo mga kapising kasi masakit yung mata ko.
Ya, taga Bohol ba kaya? Taga Bukidnon may dili dili taga mua.
Hindi pwede sa hangin.
Bi, mga pwede na.
Na, na.
Bi, magyapon na.
Oh, alam na, pagka walang mahuli, alam na. Ilatag na yung baraha. Hi! Shout out mo yung syuta mo sa Bohol.
Shout out ko sa akong my love.
Oh, my love. Honey, so sweet. <laughs> So itong kasama ko mga kapising, ikakasal to pag-uwi. Sana matuloy.
<laughs>
Kasi parang walang forever na ngayon eh. <laughs>
Roto-roto.
Awag naman. So dito naman tayo. Parang nagbabalak na silang maghanap ng ibang libangan kasi walang mahuli.
Ano yan?
Ah, sabi ko, nandito na oh.
Huli!
Di ba alam na bawal yan? Ha?
Ano po, di uling
Ito, ebidensya talaga to. Wala kayong kawala.
<laughs> Ako kumakain lang ako, wala akong kinalaman dyan, ha?
Wala.
Friendly game lang po to.
Wala talaga kinalaman yung walang pera dyan.
Ako marunong magsalita, wala akong kinalaman.
Di pwede makialam walang pera dyan, ha?
May pera, may dalawang piso pa ako doon.
So, ganito yung kali-, libangan. Ganito yung libangan namin dito mga kapising. Pagka-araw, walang ginagawa. Katulad nito, walang mahuli sa kawil.
Ikaw muna. Siya, siya last speaker eh.
Ito ang ginagawa libangan. Kasi pag wala kang libangan dito, parang iba maisip mo. Maisipan mo umuwi.
Enta?
Ito na yung huli nila mga kapising. Oh. Dadaingin nila. Panghalo sa mga gulay-gulay. Ano, konti lang nahuli kahapon. Lalo na ngayon, walang nahuli. Walang laman. Off-season na, pati sa pangawil, off-season. Galunggong, off-season, pati isdang bato, off-season na rin. Yan, mula kanina umaga hanggang ngayong hapon, ito lang yung huli. Isang pirasong burara.
Pero sa kabila, may ulpot pa.
Mayroon pa ba doon?
Yun o, meron din.
Ano na ba?
Dalawa.
Ito, nakahuli to.
Wala.
<laughs> Oh, ito isa, nakisigurado na. Kumain na siya. Oh, ito pala, ulpot to ba huli to ngayon? Oh, mayroon na. Oh, ayun na, may huli si William. Ang malaki. Tumula kaninang umaga mga kapising. Ngayon lang kumakain yung isda. Isi, isi, isi. So, ayun yung catcher namin sa carrier, nagkadikit. Tingnan natin kung anong huli ni William dito. Oh, lalim pa.
Pumula pa. Ano, isda?
Oh, ayun na, ayun na.
Isda, isda, isda.
Wala pa pala. <laughs>
Abot na bara-bara.
Ayun na ang barabara. Pero isda, wala pa. Ayun na. Maliit lang. Ulpot.
Gamay lang.
Ulpot.
Ay, gamay-gamay lang.
Ay! Ulpot.
Gamay-gamay lang, anay. Tuloy.
Kanina umaga, di kumakain, no?
Hindi.
Oh, baka pumihit. Uy. Yan na, kumakain ngayon mga kapising, oh. So, mayroon na kumakain mula kanina umaga. Pero kanina umaga, wala talaga.
Boss, may bago sikat na ano, artista pala si Bong Hilario.
Oo.
<laughs> Sabi ng loko-loko na yun.
Mayroon. Mag ako sa'yo sumayaw. Sa, asa ka si Joseph Bitangcol.
Ay, talaga pangalan nun.
Ayan, oh. Ayan, si Joseph Bitangcol.
Bong Hilario yun. Si Street Boys.
Jong.
Ay, Jong.
Jong Hilario.
Jong.
Baka si Bong Navarro, Jhong Hilario.
Magkaiba ba yun?
Bong Hilario.
Bong Navarro, Jong na ano.
At,
At least, at least may ong.
eh, baka bago sumayaw.
<laughs> Oh, ayun naman si William, oh.
Talaga. Confusion.
At least may ong. Hmm. Isilent is
Jong, Jong ang Hilario.
Di ba yung sa ano? Mas ganda?
Jong.
Jotay?
Mga wala talaga pera, mga naisiraan ng bait, no?
Si Jong, ha?
Jotay?
Si Jong.
Bong Navarro.
Jhong Hilario.
Yung Bong Hilario.
Di, isang litra lang naman na nagkamali. Okay na yun, pwede na yun. Isang litra lang nagkamali.
Hindi, kanina nung sinabi na ano eh, sinabi na Bong Hilario, puta napagano'n ako.
Si search yung sa
Kanya trip lang yan eh.
Ang pangit ang trip niya.
Nakahiga ako sa duyan, nanonood ako eh.
Pero Mar!
Sikat na talaga yan eh, si Bong Hilario na pag ko eh.
Ika, pabalik-balik oh. Pabalik-balik.
Yeah.
Bong Hilario daw, pabalik-balik.
Malay ko ba?
<laughs> At least may O nga.
Inulit pa, inulit pa.
I-silent J mo na lang, Ong Hilario. Ong Hilario. <laughs>
Oo nga, oo nga. Yung kasama nila sa ano, Wowowin.
No, bago si bago sumayaw yung pre, punta na confusion muna.
Ito. Ngayon. <laughs> Nay, sa Wowowin na naman daw. <laughs>
Di ba doon sila sumasayaw?
Nasayaw nga. Sa Wowowin. <laughs>
<laughs> Ayaw nga.
Puta gina.
Ayoko na nga.
Ano ba nangyari ni
Baka kailangan nang iuwi yan.
Ay. Ay, pumuga ka na ulit. <laughs> Parang tuminuti mo, tuminuti no ka naman.
So ngayon lang nakakahuli mga kapising oh. Maghapon. Mula kanina umaga, ngayon lang kumain yung isda.
Love trip ang putz.
Puyat siguro yung isda kagabi. Check natin yung menu of the hapon. Panihapon. Ngayon ba to?
Kaya.
Pritong tanigi. Ah. Tapos inihaw na ulpot. Sama mo na to isa. Oh. Para tatlo.
Sama kaya daw. Please.
Oh, buhay pa rin siya kahit sinugatan na. Oh. Haba ng buhay mo ah. So ito yung ulam natin ngayon mga kapising. Inihaw na ulpot saka pritong tanigi. Wow, sarap. Puro sariwa. Sariwang sariwa. Mayroon yan?
Hindi siguro mo na.
Parang mayroon, parang wala. Sumasablay yung mga pundo natin ngayon ng bahura eh. Walang mga laman. Kunti lang yung laman.
Ngarate yan, ngarate. Picturean kasi eh.
Pasok sa ilalim.
Bye.
Punta ba doon Agos? Oh, ulpot pa rin. Ulpot lang. Walang mga malalaki.
Ito meron, dito wala.
Ariyahe, ariyahe!
Ano, mayroon? Ito, may huli na sa gisi, man. Ito, baka mayroon dito. Sabi wala, mayroon naman ah. Meron? Meron? Sa gisi man doon.
Wala.
Ulit talaga yung paano magpila.
Oh. <laughs>
Wala eh.
Nawala. Uy. Di, baka nandyan lang.
Nasusunod lang.
Di, mabagal ka raw magbira kaya inunahan ka niya. Sabi niya, mauna na nga ako, sakit ng bunganga ko nito. <laughs> Bagal magbira. Nawala talaga. Yan na, may pumuti na. Ah, mayroon. Pain! <laughs> Pa pain pa rin! <laughs>
Ako, sakali na regalo eh. Putang ina eh.
Pain pa rin, pain.
Dahil si pa.
Yan na lang pala.
Ay,
Diyan, diyan, wala pa.
ah,
Sa, sa gisi man doon kay Kuano. Nelson.
kain pa.
Ano pagkatas doon? Okay?
Itlog doon, halo may itlog doon. Stre.
Magatas ba?
Meron, di lang makuha.
Tapos gatas. So, gagawa kami ng hotcake, mga kapising, oh. Pang merinda mamaya. Tay, konti na lang, parang ako na lang kakain yata nito, ah.
Palipisan.
Boss na yung isang sakong harina. Gatas, di ka kumuha doon. Wala nang gatas doon? Ubos na pala gatas. Sino ba, sino ba umiinom ng gatas? Umiinom kayo ng gatas?
Wala.
Ba't naubos?
Oo. Gatas.
Lanay!
Para ito gatas. Pasaya.
Oo nga, dalawa.
Pasaya mo man na. Dalawa kinuha mo?
Ininom ko ah.
O dito, nakachamba ng isa. Yan, daing na tanigi. Merinda of the day, hot cake ni Erwin. Star margarine na tatlong kilo, ubos na. Ayan. So, daming barko dito dumadaan. Yan. Daming mga barko. Meron pa doon isa. Yun. Meron pa isa doon. Yun. Tatlo magkasunod.
Ay, hindi. Hindi mo.
Parang tsambahan lang yata yan. So, ayun yung catcher natin. Tumabi sa atin. Nangawil din.